So nung nag-attend tayo ng uh, TRICOM hearing nung nakaraang linggo tungkol sa fake news, ang isa po sa mga nakakabahalang impormasyon na lumabas po doon ay yung uh, pakikialam, yung disinformation o yung tinatawag nilang foreign influence operations na ginagawa po ng China laban po sa bansa. Okay? Uh, to be specific, yung pong pagpapakalat at paninira nila laban kay Pangulong Bongbong Marcos at yung pagpuri naman dito kay V P Sara Duterte. Eh, so sabi po nung ano nung nag-present, uh, ang Chinese state media ay masigasig na nagkakalat ng mga mapanlinlang na kwento tungkol sa gulo sa West Philippine Sea habang kasabay nitong pinopromote ang mga social media content na may kaugnayan kay V P Sara. O, dagdag nung ano, sabi nung isang taga Press One, kasagsagan ng March hanggang July, meron po kaming na-monitor na Chinese state media na actively pong nagsosow ng iba't iba at mga questionableng impormasyon tungkol sa sigalot sa West Philippine Sea. At ito po ay yung pinaka-latest na meron po kaming nahukay na pro-China na network of X accounts na nagsususog ng anti-Philippine sentiment habang nagpupush ng content related kay V P Sara. Ang tinukoy din ni Baldivina, yung China Daily, ang pinakamalaking English language newspaper, at ang TikTok affiliate nitong Media Unlocked bilang ilan sa mga pinagmumulan ng A I-generated disinformation content. Dito po sa channel na ito, nag-upload po sila ng mga videos na gumagamit ng A I at na questionable po ang content. Ibinunyag din nila na nung after nilang mag, uh, maglathala nung story nila, uh, na yung mga binunyag ng channel nila, ito ay dinagsa ng mga negatibong komento mula sa mga Pilipino na nagresulta sa pag-aalis nito. So effective din yung ginawa ng Press One. Uh, subalit mabilis itong uh, uh, bumalik at nakakuha ng followers kahit na walang laman. So yun yung mga questionable talaga dyan. Talagang na-master na nila yung social media. Uh, it's one thing kung yung mga fake news galing sa mga kapwa Pinoy, di ba, maglalabas ka, masama yun. Pero pag ito ay galing sa isang bansa, makapangyarihang bansa, at uh, binubuhusan ng pondo, at talagang ang aim is manggulo, ang aim is makapanira, at ma-undermine yung ating demokrasya, ibang usapan na yon. Kaya binanggit ni Baldivina na maraming mga taga-subaybay na ito ay mula sa mga Spanish-speaking countries at walang interes sa West Philippine Sea. O kaya so ang ano nila baka daw mga bot o binili mula sa online, mula sa mga online growth services. Kaya biglang malaki yung mga followers. O posible hong nabili nila uh, ito sa mga online growth services. So hindi po siya totoo yung mga accounts in a sense na hindi siya totoo na yung pag-interact doon sa issue na yon. Yun, natuklasan din nila na ang network ng mga account ay karamihan ay aktibo sa X o Twitter, ay sistematikong nagpo-post ng mga pag-atake kay P B B M habang pinapalakas ang interaksyon kay V P Sara. Chinese in nature yung accounts, pero yung uh, sineshare po nila sa ang picture may Tagalog na mga kataga. Isa sa mga nakaka-alarming na tuklasan ay yung paglutang muli nung uh, polvoron na video na alam naman natin yun, yung A I generated na may polvoron daw at uh, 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 si Pangulong Bongbong Marcos na gumagamit daw, may video ganon. So yan po ay uh, napatunayan na na A I, pero kinakalat po nila uli. So yon, yes po yung tamang term din po na nag-resurface, nirecycle po nila yung polvoron issue during ito sa mga panahon po uh, na ito as a reaction to the signing of the landmark laws. So may epekto yun yung ano eh, yung uh, yung ba- yung baseline laws natin nung pinirmahan ni P B B M, nagalit siguro tuloy yung China doon. Um, meron po kaming na-identify na one hundred seven accounts as of uh, kailan to, February four, uh, na mga anti-Philippine sentiments on Twitter. Yung mga accounts po nito, yung iba sa kanila Chinese ang pangalan, karamihan sa kanila sabay-sabay ginawa. Yung posting activity po ay very reactionary uh, sa oras at sa development sa ating bansa. So for example, yung Polvoron video, sobrang dami po nilang basis nilabas doon right after na pirmahan yung Maritime Zones Law at yung Baselines Law. O, so nakakaano to, nakaka nakaka uh, worry yung mga ganyang mga nilalabas po nila. O pati yung si Marcoleta, maririnig mo, narinig mo nung hearing, sinabi niya, di ba, wala namang West Philippine Sea, ganyan ganyan. Sinabi niya, dapat ang gobyerno ay nag uh, dapat ang gobyerno ay nag uh, re-react, eh nagre-react, nagtuturo sa mga tao kung ano ba talaga yung nandiyan sa economic zone na yan, ganyan ganyan. Sinagot ko siya. Uh, after a while, uh, sinabi ko, um, yung po sa sinabi ni Kong Marcoleta, eh nag nag-i-information naman po yung pong uh, gobyerno. In fact, yun nga yung ginagawa ni Tarriela tungkol po sa West Philippine Sea. Eh, at hindi naman sila nagkulang sa pag uh, uh, information drive tungkol po sa mga nangyayari po dyan. So, yun ang mga nakakaalarmang nangyayari sa ating sa social media. O, it's one thing po kung yung mga politiko nagsisiraan sila sa kapwa politiko nila, o, pero it's a completely different thing kapag uh, ibang bansa na po ang nakikialam. So dapat mas stricto po yung batas po natin pagdating po sa mga kapwa nating Pinoy na tumatanggap ng pera mula sa ibang bansa para po siraan yung ating bansa, para siraan yung ating gobyerno, i-destabilize yung ating gobyerno at manggulo po dito sa Pilipinas. Kailangan po mas stricto. Kaya yung ginagawa po ng Kongreso, very good po yan.
Ituloy lang po nila yung TRICOM hanggang makuha po nila yung tamang yung tamang ah, source nitong mga mga fake news na to, kung sa ibang bansa ba yan o kung sa state media ba yan, at ah, magawan po ng solusyon kung paano po mami-minimize yung pong impact nito sa ating bansa. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Bye bye.